Kumusta, mga bata? Muli ay samahan ninyo ako sa ating pag-aaral ngayon sa Health 3, ikaapat na markahan, unang linggo. At ang aralin ay maging ligtas sa kalsada. Layunin. Sa pagtatapos ng araling ito, ang mga mag-aaral ay inaasahang naipaliliwanag ang mga kasanayan sa kaligtasan sa kalsada bilang pedestrian. Tayo muna ay magbalik-aral. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Lagyan ng check ang larawan kung ito ay nagpapakita ng maaasahang mapagkukunan ng impormasyong pangkalusugan at X naman kung hindi. Mayroon kayong 3 segundo para sagutan ang bawat bilang. Unang bilang. Ang sagot ay check. Ikalawang bilang. Check ang tamang sagot. Ikatlong bilang. Ang tamang sagot ay check. Ikaapat. Ang sagot ay X. Ikalima. Ang sagot ay X. Mahusay, mga bata. Paano tumawid sa kalsada ayon sa mga patakaran ng batas ng kalsada para sa mga naglalakad? Makikita natin ang mga simbolo sa kalsada ukol sa pangkaligtasang gawi kung ikaw ay nasa kalsada. Ano-ano ang mga nakikita mong babala sa ating pamayanan? Mahalaga ba ito sa atin? Bakit? Pagmasdan ang bawat larawan at buuin ang pariralang nasa ibaba. Ang parirala sa ibaba ay road sign. Magaling!
Alin sa mga larawan ang nagpapakita ng kaligtasan sa kalsada? Tama, ang ikalawang larawan. Bakit mahalagang obserbahan ang mga kasanayan sa kalsada? Naoobserbahan at ginagawa ng isang batang may disiplina ang kaligtasan sa lahat ng oras. Siya ay sumusunod sa mga alituntunin at regulasyon upang maiwasan ang mga aksidente sa kalsada. Ang pedestrian ay tao na naglalakad sa kalsada upang makarating sa lugar na pupuntahan. Maaari din na maituring na isang pedestrian ang taong gumagamit ng bisikleta o wheelchair para pumunta sa kanilang ninanais na destinasyon. Alam ba ninyo kung ano ang pedestrian lane? Ito ay ang mga puti o dilaw na guhit sa kalsada. Ito ang dapat tawiran ng mga pedestrian. Narito ang ilang pag-iingat sa kalsada na dapat laging obserbahan at gawin. Sundin ang mga ito upang panatilihing ligtas mula sa anumang pinsala o aksidente. Mga kasanayang pangkaligtasan sa kalsada bilang isang pedestrian. Laging sundin ang mga patakaran sa trapiko at mga signs ng kalsada, kagaya ng tamang tawiran. Dito dapat tumawid ang mga pedestrian. Loading and unloading only, sakayan at babaan. Bawal lumiko. Ilaw trapiko. Pag-ukulan natin ng pansin ang mga ilaw trapiko. Pula, dilaw at luntian o berde, na kusang nagsasalit-salitan sa pagpatay at pagsindi sa mga magkabilang daan. Napakapayak ng kanilang nirerepresenta kung tutuusin. Ang luntiang ilaw ay para sa pag-arangkada o go. Paghahanda naman o ready para sa dilaw at paghinto o stop naman para sa kulay pula. Bawal tumawid. Lugar paaralan, no loading and unloading. Bawal magsakay at magbaba. Bawal pumarada o no parking. No entry o bawal pumasok. Mga kasanayang pangkaligtasan sa kalsada bilang isang pedestrian. Gamitin ang pedestrian lane kapag tumatawid sa kalye. Mas mabuti na may kasamang mas matanda o isang grupo sa inyong pagtawid.
Iwasang tumawid sa kalye na maraming dumadaang sasakyan. Sundin at obserbahan ang panuntunan sa tawiran ng kalsada. Gamitin ang mga bangketa kapag naglalakad. Hangga't maaari, maglakad sa kaliwang bahagi ng kalsada, nakaharap sa papalapit na mga sasakyan. Unang gawain, tukuyin ang mga simbolo na makikita sa kalsada sa hanay A, sa paglalarawan nito sa hanay B. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Hanay A, makikita ninyo ang 5 road signs. Hanay B, A. Bawal pumasok. B. Pook paaralan. C. Pook tawiran. D. Ilaw para sa tawiran. E. Ilaw trapiko. F. Pook hospital. Narito ang mga sagot. Unang bilang C, ikalawa A, ikatlo D, ikaapat E, ikalima B. Gawain ikalawa, basahin ang bawat pangungusap sa ibaba. Isulat ang tama kung ito ay nagsasaad ng wastong pagsunod sa batas sa kalsada at mali naman kung hindi. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Meron kayong 3 segundo sa bawat bilang. Una, ang ilaw trapiko ay may asul, berde, at dilaw. Ang sagot ay mali. Ikalawa, ang kulay berde ay nangangahulugang stop o tigil. Ang sagot ay mali. Ikatlo, ang kulay dilaw ay ang paghinto ng mga sasakyan. Ang sagot ay mali. Ikaapat, ang kulay pula ay ang paghinto ng tao o ng sasakyan.
Ang sagot ay tama. Ikalima, maaaring tumawid sa anumang tawiran basta mabilis tumakbo. Ang sagot ay mali. Gawain ikatlo. Iguhit ang masayang mukha kung ang isinasaad ng pangungusap sa ibaba ay nagpapakita ng ligtas na pagtawid sa kalsada at malungkot na mukha kung hindi. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Mayroon kayong 3 segundo para gawin ang bawat bilang. Una, tumingin muna bago tumawid. Ikalawa, makinig muna sa mga ugong ng sasakyan bago tumawid. Ikatlo, maaaring tumawid kahit hindi sa pook tawiran. Ikaapat, laging sumunod sa batas trapiko. Maglaro sa gitna ng kalsada. Mahusay, mga bata. Punan ng wastong salita ang sumusunod na mga pangungusap tungkol sa kaligtasan sa kalsada. Piliin ang sagot sa kahon. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Kailangang patlang bago tumawid. Tumingin sa patlang at kanan. Makinig sa mga ugong ng sasakyan bago patlang. Dapat sumunod sa patlang trapiko at mga patlang sa kalsada ukol sa pangkaligtasang gawain. Ang mga pagpipilian ay kaliwa, huminto, batas, simbolo, tumawid, itaas. Ang mga sagot ay huminto, kaliwa, tumawid, batas, simbolo. Mahusay, mga bata. Pivot Learners Materials, Health 3, 4th Grading, pages 6 hanggang 8. Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin ngayon. Maraming salamat!
Huwag kalilimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell. Thank you!